Everyone, welcome back to my channel. This is Elena Catuday. Nandito po tayo na naman sa dagat. At bago tayo lumusong, magtatanggal ako ng salamin dahil ako'y maliligo. At magkakaroon po kami, mamumukot po kami yan na. Samahan niyo po kami. Hindi dahil tadiri pa maara mamukot. Magkakamaya kita yan na tutorial kung papaano iton pag uh, kuan iton pagpukot, iton pagbutang hiton iyo siki, kung paano niyo butangan, ngan kung paano niyo.
Pamukot. Kung hain it kinakaptan, di ba?
Ay, oh.
Kung asan yung kakaptan mo.
O sige, kung hain kakapta may dako upod yan na, yadi Doktor Maricho.
Tapos kung saan yung hihilain mo.
Hello everyone. Ano pati masisiring?
At saka yung ano, dapat aap, yung una, aapakan mo yung may ano, may bakal, yung lagdong, ganun.
About tutorial sa ano? Mm, ganon.
Tapos, pagka nasa laot ka,
Mm-mm. Naman.
tapos, habang hinihila ng paunti-unting ganon, yung paa mo na kabila nakaapak sa ilalim.
Oh, ala, ala, ayan, yan, yan.
Yan, ganon.
Tapos, tapos, tapos.
Ganon. Ganyan.
Oh, naman.
Kailangan itong paa na to, hindi mo to i-release. Ganon siya.
Talaga.
Yan, yung may, yung may bakal, di ba? Yung isa, yung mga goma, taas.
Mm-hmm.
Dito, yung mga bakal na mga,
Hindi lang yan magaling sa pag ano ha, hindi lang yan magaling blood analyst yan. Oh, yan ang ating
o habang inihila mo yung, ano, yung taas, panatili yung, yung paan, ganon.
yan si Doktora Maricho, oh, magaling yan sa pamukot.
Ganon.
Oh, panakyaw.
Ganon.
Sige, sige. Tapos, sige na, magkakaroon tayo ng aktual. Puntahan natin yung ating mga kasama.
Okay, dali. Come. Andito sila eh.
Banda, dinihi. At tuloy oh. Yadto, may nakapot. Magkasing ano light pukot. Tapos magtatapo itira. Hulatan ta kung ano it ira na dakop. Yan na, makikita na niyo itong tipahirani na nga paghawas na iton pukot. Kita ata iton siki. Kailangan iton iyo pukot. It siki la it nagbubutang dito it ilarom. Kay matikal nga ni, magkakagawas iton kung ano ang iyo na ang kinadang pukot nga nadakop. Hinay-hinay lang nga pag butong. So dito net siki. Okay, punta tayo sa kabila. Yadi iton kaluyo. O, makikita niyo. Sugad liwat iton style. Yadi iton siki. Dire pinatutukal. Hinay-hinay la nga pagbubutangan.
Yan, kung kuan na, pero hirayo ang tawhiyet dagat, tubig, pwede hiya butangan ni sugad hiton. Ano? Okay. Hinay-hinay, nga dit ira pagtapo. Ton style liwat hiton pagbutong sugad hiton. Kung antaw na kamo hiton tabi. Kay didto dire natekal ha may dagat. Sugad hit nga pagbutong. Kailangan itong timga yada kasi ito ni diretso ni nga palutaw it naguuna.
Pakalayaw. Kuliw.
Una nga dakop karubikob.
Uy, nainta.
Ano? Pag may da baby nga sugad siya da, ibabalik la namon, balik la.
Babalik la namin.
Ibabalik lang at sa tubig. Yan. Okay, itapon na yan sa dagat. Ayan. Okay.
Wow.
Ayan, may isda.
Ayan na, ayan na, ayan na. Dami ah.
Wow, wow.
Ah, ito pala sa naka. Ah, kasama man din Tatiana sinuya.
Yato, yato. Ayan na.
Uy, uy, uy. Ayan na, ayan na.
Ayan na, ayan.
Wow, ang laki.
Wow!
Yay! Wow, ang dami.
Dami na.
Wow! Wow, ayan.
Ayan na. Ayan na. Ang galing-galing. Medyo kanina mas maraming malaki. Nga ni gudti nga sugad hini, babalik lait namon ngadto para dumako pa hiya. Tawag hit dida paglalakon. Nagtatapo iti titloy oh. Asit yung bubuhat sugad hit. Rani ina magtatapo na hira. Kapag nagtapo na, uset magdadara, iglalangoy di naman iton nga pukot nga tweet dagat. Okay. Ayan. Yet magtutunod. Let's go again. Ikaduha naman nga, ay katulong ngayon nga pagpukot. Ilalakat-lakat hinguti ay ngadtuhan waray pakapukote. And tapos, ibababa it kaluyo, maiiwan ang isa, ang isa ilalangoy. Para ano, iglilibot iton kuan, iglalakat iton nga iton katapusan iton pukot.
Ganun lang yon. Ayan, unti-unti linalangoy na nga dito hiton kuan. Nga dahiton katangpusan han pukot. Matangpos na nga ni, asi tira paglakat. Magigihulat-hulat ay lahiton itiya nga luyo. Mahulat lay tiya. Nga dahit ka ubos hiton pukot igladlad. Okay. Kaya naman dakop hantulo kapag salang. May dadak, may lahing. Hindi ka na ba? O kanina ka pa magpinarigo. Ako ngayon pa lang ako maliligo. Come on, let's go.
Parang ano, parang boss.
Let's go. Na oh. Saka ano sa mga lambat, pinapagpag namin. Ila na namon mga dakop, kita ako niyo. Namon kanan upat kapag ladlad ng pukot. Salamat po sa pagsama niyo sa akin. God bless po sa inyo lahat.